So ayan guys, yung nahuli natin yan. Siguro mga limang kilo siguro. Pwede na yan. Wala man tayo huli sa ano, uh, kawil. Wala tayong huling kasili. Marami naman tayong huling ano, tilapia. Tapos mayroon tayong isang huling dalag, pero hindi ko makita kung nasa na. Buwa man, des warwa. Daw.
Lolo ko tanira pa man. Yan ang ulo.
Baru buat miya ka okay.
Ayan, focus mo.
Laki.
Kata.
Ayun. May dalag. Yan guys, oh, malaking dalag oh. Yan. So palalangwin natin yan guys sa sabaw.